Eh talaga naman, eh, chaotic talaga ang Maynila. Oh, ito yung sa mga, oh, ito naman para i-address ko naman to, uh, kasi ito maraming complaint talaga.
Oh, yan. Agree ako dyan.
Nakikiusap yung mga mamamayan na nagigising sila sa gabi. Dala ng ingay ng uh, mga tambucho ng motor at ginawa ng racing circuit ang Manila. Oh, dahil do sa modified uh, uh, exhaust uh, o muffler ng mga motor. Eh nag-abiso naman ako ng isang araw. Baka hindi pa nila napanood. So help me share this uh, information. Bawal na po sa Maynila ang modified muffler or open pipe. Ang gaganda, oh. Ang mahal siguro nito.
Hindi naman yan ang original talaga sa motor eh. Kino-convert na lang nila eh.
No.
Yun, ako nga eh.
No magkato?
Mga two, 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 five, three. Pwede po sir, mga mga twenty thousand. Yorme, mga twenty po. Sa, sa malaking motor. Ay, yung hawak ni Yorme.
Mga fifty thousand? Talaga? So ibig sabihin, mas mahal pa sa motor.
Oo.
Eh kung yung motor, tako rin. So, fifty, tas fifty rin to.
Nakalagay ito sir sa mukhang big bike, pero three hundred c c lang siya.
Sayang naman, no? Unnecessary. Nakaka-perwisyo pa tayo ng uh, mga kapitbahay natin.
Hindi yung original naman ng motor, hindi ganyan.
Technicalities natin, the national standard decibel is ninety-nine. Ngayon, pag sinukat po namin ito, nag-emit sound at sumobra po sa ninety-nine, that is a violations na po ng ating ordinansa. Kaya, kino-confiscate na po namin.
Ordinansa.
Ini-implement po namin yung Manila Ordinance eight seven seven two in relation sa Executive Order number four ng ating City Mayor.
Sir, may reklamo ba o kaso yung mga nahulihan niyo or warning lang muna?
Ticket.
Tinikitan po natin ng O B R, ng uh, city government.
Magkano ang penalty?
Based doon sa ordinansa natin, first offense is one thousand, second offense two thousand, third offense is three thousand.
Karamihan sa yung mga nahuhuli ninyo, which areas? Um, marami.
Iba-iba pong lugar sa Manila po because it is spearheaded by the